Side parking dito sa Makati. Pero pag ikaw pumarada rito at hindi ka tiga rito, nako, <clears throat> asahan mo na, ah, hindi ka makakaparada dyan dahil may lalapit sa'yo. Ayan, karamihan dyan pag umalis, may nilalagay na harang. Kagaya niya, no, may harang. O, ayan, no, may upuan. Ayan, mayroong tubo na nilagyan ng semento. Ito dito lahat yan, oh. Ayan. Dito sa kanto meron din. Ayan. So yan ang sistema dito sa may area ng uh, Makati, ano, dito sa may papuntang uh, Kalayaan, papasok ng B G C area. So yung mga taga rito lang ang pwedeng pumarada dyan. Pero pagka di ka taga rito, ay naku, asahan nyo na. Medyo matinding uh, salitaan. Ayan, papasok na tayo ng B G C. Traffic din guys. So hanggang dito na lang muna.